Good morning, guys. Ito naman tayo sa Sucat, Pampanga. Papasok tayo sa konsignasyon, sa palengke. So, tingnan natin yung kalagayan ngayong araw ng Martes. Sa bungad may hipon. May hipon. Dami pa ring tao. Pamamaraan nila paghakot ng kalakal. Wow, paro! Tilapia. Kanino mo kinukuha yan? Kanino, kanino na rin?
Nandoy ka rin.
Tulingan. So, tingnan natin yung ating suki kung meron pang natitirang tilapia. Taas na naman ng tubig, oh. Kahit hindi umulan, ganyan yan, eh. Ah, meron. 20 lang. Babayad ako. Tatay mo? Tulog. Ito lang muna. May tiyanggi sa amin, eh. Medyo konti lang ngayon yung ano, dating.
Ano?
1.7. Saka na ako magbabayad doon sa aking mga kulang pagkaan. Makabili na ako ng timbangan. Mawawala yung tulong ng ano eh. Tutubo ko ng 500, napupunta 300, 400. Wala masyadong dating ngayon. Kape muna ako. Hipon. Ay, may tilapia. Ganda ng tilapia nila. Bangos, guys. Ito tayo dito sa kabilang side. Puro bangos. Ayos na ayos. Ito medyo maganda yung dating dito. Sa kabila wala. Ganda ng hipon, no?
Yan.
Sige, kalat mo na. Ano ba? Bababo ko na.
So guys, hanggang dito na yung video ko. Hanggang sa susunod na video ulit. Good morning sa inyong lahat. Bye-bye.